Bulkan. Ang tinutukoy ko ay ang bayan ng Taal sa Batangas. Sa gitna ng napakagandang tanawin, matatagpuan dito ang Taal Volcano, ang ikalawang pinakaaktibong bulkan sa buong Pilipinas. Pero teka lang. Alam mo ba na mayroong lawa sa loob ng isang isla na nasa lawa sa loob ng isang bulkan? Para siyang Inception pero nature version. Ang kakaibang formation na ito ay tinatawag na Inception Volcano, at isa ito sa pinakabihira sa buong mundo. Pero hindi lang bulkan ang meron sa Taal. Dito mo rin matatagpuan ang pinakamagagandang heritage houses at ang sikat na barong Tagalog na gawa ng mga lokal. Sa kabila ng ganda, may panganib din. Kaya ang mga taga-Taal ay sanay sa biglaang paglikas tuwing nag-aalburuto ang bulkan. Isang bayan na po ng kasaysayan, kagandahan at katatagan. Ako si Anything Vlog at ito ang kwentong bayan na dapat mong malaman.